So, what's up mga lods? So, magandang gabi. At siya nga pala, may maganda ka ng camera, GoPro Hero 7 pataas. So, medyo pricey na yan. Ako ay gumagamit ng GoPro Hero 9. So, meron na tayong magandang camera. So, kailangan naman natin yung magandang audio. So, gagamit tayo ng mga microphones. Okay guys, so mayroon tayong DIY dito at meron naman tayong microphone talaga na mura pero tatry natin kung e-effective talaga siya. Kasi hindi natin magagamit guys yung <clears throat> ano natin, yung GoPro natin kung walang mic adapter kagaya nito. Okay guys, kailangan magkano kaagad yun guys? 3.5 to 4.5. Ang hirap pa maghanap ng mga legit kasi minsan. So ngayon, may mga DIY tayong microphones dito. At meron naman tayong yung, kasi pag gumamit tayo ng mga mamahalin guys, so medyo quality like Purple Panda, yan, mahal talaga yun, mga nasa 3K din yun. Pero dito guys, meron akong Boya na ginagamit <clears throat> sa Hero 4 natin. So ang kailangan kasi ng ating GoPro mic adapter, yung TRS lang, like this. Matagal ko na to guys na ano, na microphone. So hindi ko siya nagagamit kasi nga si Boya ay malakas pumick up ng audio. So ngayon try natin ulit at nilagay natin siya sa open na hindi masyado nakukulob kasi nababasag yung boses niya. Ito yung gamit natin. So try natin mamaya to guys, yung ano natin. So mayroon na siyang ano, ito. Nilagyan ko siya ng dead cat. Ayan guys, Boya yan. Boya. Nakikita ba? Medyo madilim guys ha. Pasensya nyo na. So tabi muna natin to. At ang isa naman guys, ito yung DIY ko. May previous na kasi ako mga ano guys, na ginagamit. So na ito yung gamit ko at naging effective siya. Yan. Nakita nyo to guys. Itong headset na ganito. Yan. So ito kasi guys ay may microphone. So bumili ako worth of 200 to guys. Kaya lang ang ito ay mayroon siyang TRRS, yung tatlo yung ano niya, goma, 1, 2, 3. Unlike kay Boya, dalawa lang. So yun yung compatible dun sa ating GoPro mic adapter. So ngayon ginugupit ko lang siya. Ito, gugupitin mo lang yan. So ito na yung pinaka mic mo. So ito na yung pinaka finished product niya guys. So pag gumamit ka pala ng ganito guys, kailangan natin ng Adapter. Ito, yung connector niya guys. Yung ganito. Yan. Kasi isasaksak natin siya dito. Ay kailang nilagay ko siya na sinkable tube at pinainitan ko na siya para di siya gagalaw. Ipapasok natin siya ng ganyan. So ngayon, yung dulo niya, ito na. Ayan guys. Ayan na siya. So nilagyan na natin siya ng dead cat or anti-wind noise. Okay guys. The moment of truth. So ngayon, nag-set up ako sa helmet ko ng, ito nilagay ko to kanina sa helmet ko. At ito, sabay sila. At pinagpalit ko lang. At ito na guys, huwag na natin patagalin. Tetest na natin kung saan ba ang mas best. Okay guys. So, balik tayo sa video kanina. Na tinest natin to kanina. Boya and headset. Okay guys, let's go!
Here we go. So, start tayo dito. At tayo papunta ng Mambog. Ito guys yung ano natin, actual reviews ng ating ano. So hindi ko muna ginamit yung ano, yung Dominar, at hiram ulit tayo sa stop natin ng motor. At baka may iskinita na naman tayong pasok-pasukan. <laughs> So ito yung gamit natin guys sa yung Boya na ginamit natin sa ano, sa Hero 4 na ano, na camera natin. So ngayon ay ginamit natin dito sa Hero 9. So medyo malakas yung ano na ito, medyo malakas yung pick up kasi lahat ng Boya ay, so i-control lang natin. Ouch, medyo nalilito tayo sa ano. Yan, naka-open yung visor natin at yung microphone nito, yung pinaka-mic niya ay nakatutok mismo dito sa harapan ng ating bunganga. So ngayon ay naka-set up ang dalawang mic dito sa helmet natin na gamit, na helmet ni ano <laughs> ni Boss Red, Jelly, Red Motovlog Edition, aray. Ayan, may police. So dito tayo sa Cardona, papunta tayo ng Mambog. Ngayon, Mambog Binangonan, at mayroon tayong house visitation doon. So, itakip natin yung ating visor. Iyan. So, medyo kulob na siya ng konti. At dito sa part na to ay nasubukan ko na to.
Itong microphone na to, pero hindi ko siya talagang ginagamit. Malakas siya at malinaw ang pick up niya, no? Kahit malayo, mabilis siyang ano, malakas siya pumick up. Kaya minsan basag yung ating ano, yung boses pagdating sa audio quality niya. Boya is one of the best din na external microphone ng mga GoPros and other <clears throat> ano daw? <laughs> Other camera, yan. So binuksan ko na naman yung ano. So sa pagbablog naman ng motovlogging natin, mostly ay hindi naman tayo nagpapatakbo ng mabilis while nagsasalita tayo kasi hindi tayo makapokus. So magtatakbo na tayo ng mabilis guys, siyempre nakapokus na tayo doon sa ating daan at hindi na tayo masyadong nagsasalita. Ayan. Pero pag mga ganito, so slow down lang naman tayo kasi para makapokus din tayo sa ating sinasabi. Oh, may sumingit sa kaliwa. Walang helmet. So yan, medyo tahimik at tumatakbo tayo ng 60 o 40 pala. Di ko alam kung malinaw ha. So nilagyan lang natin ng dead cat yung ano, para ma-reduce yung wind noise. So pagbalik natin mga lods ay papalitan natin naman. Ang gagamitin naman natin ay yung ano. Mamaya guys, ipagpalit natin yung isang microphone na nakaset up dito. Ang nakaset up naman dito guys ay yung hindi talaga siya microphone.
What?
Ayan. Kasi ipagpalit natin. So gagamitin na rin natin yung, palitan natin yung microphone na nakagamit ngayon. Kasi nakasaksak ngayon ay yung ating Boya. Ngayon, okay guys, ito na naman yung boses. Ito naman yung audio quality ng earphone na ginamit nating microphone. Okay guys, pasok! Yo, what's up? Yan, so it's me once again, NOMS MOTO TRAVEL. Ito na yung actual audio naman ng ating earphone na ginawa nating microphone. So di ko alam kung malinaw siya at medyo traffic kasi at hindi natin matry sa high speed. Pero kung dahil nagda-drive ka naman, tumatakbo ka ng 20, okay. So malalaman naman natin kung goods ba talaga siya. So try natin naman nakababa yung visor kung ito ba ay basag o hindi.
Ayan. So nakababa naman yung visor natin mga lods. Medyo traffic kasi. Ito yung audio quality ng ating earphone. So lahat naman tayo ay dahil ang GoPro Hero 9 ay medyo pricey na rin before. At yung mic adapter nito ay mahal na rin. So ngayon kung gagastos ka at naghahanap pa ng magandang audio quality ng microphone, so bibili tayo ng medyo pricey. Nandyan yung Conica ba yon? Comica o Conica? Tapos nandyan yung mga lavalier na mic na Panda. Ano ba yun? Purple Panda. Yan. Nasa libo din yun. Nasa 3,000 din yata yun. So minsan masyado nang mabigat sa mga nag-uumpisa na kagaya ko na hindi pa naman nag-earnings, puro gastos lang. Yan, maliban lang kung kagaya ko kayo na at least pa paano may trabaho. At naggagastos talaga tayo ng mga gadget dahil nag-i-enjoy tayo na nakukuha naman natin sa ating sahod <laughs> na medyo sakto lang, kaya nang mabuhay. <laughs>
Nga pala magtatapos yung ating video mga idol, at sana mayroon kayong napili kung ano man at nakatulong sa ating mga DIY at makamura tayo. So kung may budget naman tayo at pwede natin bumili ng mas maganda. Pero kung naghahanap kayo ng mas mura at tipid budget o tipid mode tayo, so sana nakatulong yung video na to sa inyo. Thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Peace out.
Noms Moto Travel, Noms Moto Travel, sa daang payapa, puso'y nagmumuli sa bawat tanawin ng mapa. Hangin sariwa, araw ay sumisikat, kalikasan ang yakap, pagod ay lumilipas. Noms Moto Travel, kapayapaan ng hatid. Sa bawat pag-ikot ng gulong, puso'y nabubuhay. Ang daan ay mahaba, ngunit tayo'y magkasama. Noms Moto Travel, pag-ibig ang nag-uugnay sa atin. Sa tahimik na gabi o sa umagang maliwanag, ang ating paglalakbay, isang alaala matatag. Bawat kurba ng daan, may kwento ng ligaya. Kasama ka, mahal, mundo'y puno ng saya. Kahit saan dalhin, Ikaw ang kapiling. Sa ulan man o araw, pangarap ay tatahakin. Tulong ng tadhana, sabay nating iikot. Hawak kamay, walang iwanan sa bawat pagtakbo. Noms Moto Travel, habang buhay natin dala ang alaala ng pag-ibig sa bawat biyahe't kanta. Tayo'y lalaya sa simoy ng hangin, dahil sa puso ko, ikaw ang aking bituin.